Maganda at mapagpalang araw sa atin lahat. Sa videong ito ay ituturo ko ang isang paraan kung paano alisin yung mga pangit na inyong nararamdaman, o mga negatibong nararamdaman gaya ng takot, pangamba o pag-aalala, uh, pagkabagot, kalungkutan, at uh, <clears throat> ang iba pang mga damdaming negatibo. At ganoon din ang mga masasakit na inyong nararamdaman. Halimbawa, masakit ang inyong ulo, uh, masakit ang inyong lalamunan o inyong tiyan, o anumang parte ng katawan, yeah, ay ito lang ang inyong gagawin. Yeah. <clears throat> uh, pwedeng gawin nyo ito, isulat sa isang papel, yeah. Kaya naman, gawin lang gamit ang kamay o daliri, yeah, sa iyong harapan, di ba? Ay isulat. Ha? Isipin nyo na isinusulat nyo ay yung pataas, pababa, pataas, pababa, pataas, pababa, pataas, pababa, diba? Ng ilang beses. Hmm. <clears throat> At habang uh, ginagawa nyo yan, uh, isipin nyo kung ano ang gusto nyong uh, maalis o pakawalan ah, ng mga negatibong damdamin. Di ba? Ah, kung ang gusto nyong maalis ay pangamba, di ba? Ay isipin nyo, habang ginagawa nyo yung ganyan, sa isip nyo, di ba? Pataas, na, na inaalis nyo na yung pangamba nyong nararamdaman, di ba? Hmm? Ang ginagawa nyo yung pataas, pababa niyan. At ang isa pa na dapat gawin habang ginagawa niyan ay sabihin ninyo, di ba? Yung salitang release. Na? Hmm. Sa Tagalog ay pakawalan, di ba? O alis, paalisin. Na?
Kaya, ganito ang gagawin nyo. Ha? Pwede nyong sabihin o pwede nyong sa isip lang. Pero ako, sasabihin ko para alam nyo kung ano yung dapat gawin. Ha? Release, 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 release. Ha? Hmm. Kung ano man yung gusto nyong i-release. Ha? Halimbawa, sakit ng ulo. Ha? Bago nyo gawin, yan ang iisipin nyo na maalis. Ha? Sakit ng lalamunan, sakit ng tiyan, o anumang bahagi ng katawan. O kaya gusto nyo maalis yung inyong uh, kalungkutan, o gaya ka nakakadama ka ng uh, pag-alala, o worry sa, sa English, o fear, o takot sa Tagalog, di ba? Yan ang gagawin nyo. Yeah? Pagkatapos nyo gawin yan, di ba? Yeah? Release, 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 release. Ha? Gawin nyo yan ng ilang beses. Pwede nyo rin yan, sabi ko nga, isulat sa papel, di ba? Ha? Release, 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 release. Nasa inyo. Pwede nyo gawin na sa, sinusulat sa space o sinusulat sa papel ang bagay na yan. Hmm. Pagka ginawa nyo yan, pakiramdaman nyo. Hmm? Nawala ba yung sakit ng ulo nyo? Sakit ng lalamunan nyo? Sakit ng tiyan nyo? Nawala ba yung pangamba nyo? Nawala ba yung <clears throat> takot na nararamdaman nyo? Kalungkutan? O iba pang negatibong damdamin? Ha? Hmm. Pakiramdaman nyo. Kung hindi, gawin nyo uli. Release, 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 release. Hmm. Hanggang sa mawala. Yeah. Tapos paramdaman mo. At kung wala na, hmm, sabihin ay naalis na. Diba? Sa pamamagitan ng itinuro ko sa inyo, yung mga negatibong nararamdaman nyo, o kaya yung sakit na nararamdaman nyo sa bahagi ng inyong katawan. Hmm. Ganyan lang ang lagi nyong gagawin. Yeah? Kapag ka nakakaranas kayo ng hindi magagandang <clears throat> mood o damdamin, o may nararamdaman kayong ha, uh, masakit sa bahagi ng inyong katawan. Hmm. Yan muna ang ipagkakaloob ko sa inyo. At sa pangkaragdagan na ano, <coughs> di ba? Ang <clears throat> Isa ko pang account ay sa TikTok. Di ba? Hanapin nyo yung at po dot now Sesodam Aglaon. No? Yan. Tapos i-follow nyo, ha? I-follow up nyo ko. At doon ay uh, magsasagawa rin ako ng mga iba kong video, no? Na makatutulong hmm, sa bagay na may kinalaman sa buhay, pamumuhay, kalusugan, pera, relasyon. Hmm. At ilalagay ko sa description ko yung account ko sa uh, TikTok. No? Dali lang naman tagda- tandaan eh. At po dot now. Ang po, P O W, dot, yung tuldok, now, N A O, Sesodam, ah, Sesosadam, Aglaon. Di ba? Tagalog lang naman. Hmm. Kaya <clears throat> sa mga baguhan, i-click ang subscribe, no? At ang bell button notice. Nang sa ganon, kayo ay updated sa mga video ginagawa ko o ina-upload ko. At siyempre, para merong bisa sa inyo ang mga video na <clears throat> uh, inyong pinanonood sa akin, ha, na maging epektibo sa inyong buhay. Sa mga datihan, lagi ko sinasabi, di ba? Mag-like, ha, mag-comment uh, kung ano ang naranasan nyo sa ibinahagi kong video. At siyempre, ay i-share ang mga video ko, ha, ang aking YouTube channel sa kanino man, di ba? Lalo na sa mga mahal nyo sa buhay, mga kamag-anak, mga malalapit na kaibigan, upang <clears throat> sila man ay makinabang sa mga lihim na kaalaman na aking ibinabahagi ko sa inyo. Oh, hanggang sa muli, ito si Anson Sta Maria o M S Nel, ah, uh, dyan sa aking YouTube channel, di ba? Sa TikTok channel ko, di ba? Ay ako ay tinatawag na na at po dot now si Sadam Aglaon. Sa WhatsApp at sa Telegram ay yung aking pangalan, Nelson Gler. So, hanggang sa muli, maganda at mapagpalang araw sa ating lahat.